Change instrument, change instrument.
Non. Kani, dito na mo ah.
Welcome sa mga bago nag-abot niya. Welcome for the newcomers. A welcome, welcome from us.
Ayan na guys, galing po kami sa site. So, umuwi kami dito sa Nahalinan kasi magsisimula na kami mag-impake ng paunti-unti ng gamit dito para sa dadalhin na namin doon sa M K House kasi sa twenty-eight ay lilipat na po kami doon. So, para kunti na lang ang dadalhin namin gamit. So, unti-unti naming dadalhin ang ibang mga gamit dito. Simula tayo sa, ay ano, nandun ang ano yung butin kahapon, dinala na ni Mama Mia. So, ang dadalhin namin ngayon ay itong ano, gas range ito.
Gas range. Ah, gas range burner.
Uh, burner na electric burners at yung ano din yung uh, ito
Electric burner. Microwave. Microwave.
microwave. Microwave. Ito microwave una naming dala, dadalhin at uh, rice cooker. Uh, rice cooker. Oo, rice cooker. Itong mga importante na mga gamit na dadalhin namin guys kasi pwede naman kami doon maka makapagluto-luto dahil may kuryente na naman. At ito ding heater, o di ba? O, gamit din ito sa mga trabahador kasi palagi sila nagko-coffee. Pag break time nila, then ano, basta kahit anong madala namin ditong gamit para para unti na lang ang madadala namin sa paglilipat na din namin ng finale lipat namin sa twenty-eight para unti na lang ang madala namin. So unti-unti naming dadalhin ang mga yung mga mabigat-bigat na gamit dito sa sa kubo. So hi boys! So ayan guys, so samahan niyo po kami mag-impake ngayon. So para ano, sorry nakaano ako ngayon na kasi sobrang init dito kasi galing pa kami sa site guys. Nakahubad lang ako pero okay naman nakahubad pero hindi naman ano, oh, half na lang naman. So ayan guys, ha, uh, babalotin natin ito ng kanyang lalagyan na karton. So ayan guys. Mm. Laban sa pag-antos sa kalibutan guys. Tanan man tao gaantos guys.
So, hindi siya magkukunin na lang natin to. So, ayan guys. O, diba? Balotin mo ako ng mahiwagang pagmamahal. Ah. So, ayan. Nakabalot na ang ating electric stove. Ah! Nakabalot na. So, yan. Dito lang muna. At, saan ang lalagyan nito? Dadalhin na natin ito.
Box rin.
Oh. Ayan guys. Wait sa guys ha. Hanapin na guys ha. Hanapin kong lalagyan ng ah, uh, anong tawag din? Nakalimutan ko na.
Microwave.
Microwave. So, so ayan ang lalagyan ng microwave. So dito natin siya ipapasok. So, yan guys, di ba? Dito pa ang lalagyan ng microwave. So, kaya tingnan natin. Tingnan sa natin guys, baka may laman. Charis. Ah, wala pala. So, ayan guys, ipapasok na natin ang ating mahiwagang microwave. So, ayan.
So, ayan na guys. So, ayan na guys, nakabalot na po ang ating mahiwagang microwave. So, ang gagawin po natin ay, wala ba tayong pantali? Diba mayroon ano no, packaging?
May packaging tape.
So, wait sa guys, hanapin kong packaging tape.
Ito, ito.
So, ayan guys, maglalagay na po kami ng packaging sa ating mahiwagang microwave.
Ipagdikitin mo ba?
Ah,
Ito na lang. Go.
ito pa, ano? So, magmotor naman tayo.
Go. Next.
Yan guys, nakadikit na po siya. So, ayan na guys, nakadikit na po siya. So, next ang gagawin natin, ay hindi na natin madadala ang rice cooker, no? So, bukas na lang.
Teka, kain, kain na tayo. Ano na tayo dyan? Wala mang pupunta dito.
O, kanang, ito lang kasi, oh, mabigat man to, karga natin sa motor. So, bukas na naman ang rice cooker guys kasi paunti-untiin lang namin kasi twenty, twenty-seven pa man bukas, so twenty-eight kami lilipat. Sa twenty-eight, dala lahat ng gamit, dala-dala na namin. So, at maglilinis po kami dito para pag, pag ano namin dito, pag iskerda, iskerda. Pag iskerda po namin dito, walang masabi ang aming Rabagos, Rabagos, oh. Walang masabi sila Sir Tagani at Ma'am Cartel. Shout out po Ma'am Cartel at Sir Tagani. Pero wala po silang masabi na ano, um, oh, kalat.
Lempyo, lempyo.
Pero limpyo-limpyo po kami, guys, para, ayan, di ba? Kasi mabait naman po sila lahat. So, thank you so much guys. Abangan ninyo po ang lipat gamit namin sa site. So, bye-bye sa iyo mga kasyagit sa kalibutan.